Pagpapahayag sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga punong saserdote at matatanda ng bayan, "Pakinggan ninyo ang isa pang talinghaga. May isang taong nagtanim ng ubas sa kaniyang bukid at ito'y binakuran niya. Gumawa siya roon ng pisaan ng ubas at nagtayo ng isang mataas na bantayan. Pagkatapos kanyang iniwan sa mga kasama ang ubasan at siya'y nagtungo sa ibang lupain. Nang dumating ang panahon ng pitasan, pinapunta ng may-ari ng ubasan ang kaniyang mga alipin upang kunin sa mga kasama ang kanyang kaparte. Ngunit sinunggaban ng mga kasama ang mga alipin, binugbog nila ang isa, pinatay ang ikalawa, at binato naman ang ikatlo. Pinapunta uli ng may-ari ang mas maraming alipin, ngunit gayon din ang ginawa ng mga kasama sa mga ito. Sa kahuli-hulihay, pinapunta niya ang kanyang anak na lalaki. "Igagalang nila ang aking anak," wika niya sa sarili. Ngunit nang makita ng mga kasama ang anak, sila'y nag-usap-usap. "Ito ang tagapagmana. Halikayo, patayin natin nang mapasa atin ang kanyang mamanahin." Kaya't siya'y sinunggaban nila, inilabas sa ubasan at pinatay. Pagbalik ng may-ari ng ubasan, ano kaya ang gagawin niya sa mga kasamang iyon? Sumagot sila, "Lilipulin niya ang mga buhong na iyon at paaalagaan ang ubasan sa ibang kasama na magbibigay sa kanya ng kaparte sa panahon ng pamimitas." Tinanong sila ni Jesus, "Hindi pa ba ninyo nababasa ang talatang ito sa kasulatan? Ang batong itinakwil ng mga tagapagtayo ng bahay ay siyang naging batong panulukan. Ginawa ito ng Panginoon at ito'y kahanga-hanga. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, hindi na kayo ang paghaharian ng Diyos, kundi ang bansang maglilingkod sa Kanya ng tapat." Mga minamahal na kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupu
Kagalakan at pagpapala po sa inyong lahat. Ang literal na pakahulugan ng ating ebanghelyo ay binabanggit na ng pahapyaw sa ating unang pagbasa.
Ang ubasan ay ang bayang Israel. Ang may-ari ng ubasan ay ang Panginoong Diyos. Ang mga katiwala ay ang mga matatanda ng bayan. Ang mga eskriba, ganun din ang mga Pariseo. Nakita natin ang katotohanan ito sa mga pahayag sa banal na kasulatan, kung saan sa halip na mamunga ng mabubuting gawa ang mga Israelita o ang bayang Israel na pinili ng Diyos, sila'y naging kabaligtaran ng bunga, naging mamamatay tao sila, naging magnanakaw, naging makasarili, naging mga sakim. Ang ginawa ng Diyos, nagpadala siya ng sunod-sunod na mga mensahero, mga propeta na gigising sa kanila, sa kanilang maling ginagawa. Pero ano yung ginawa nila? Pinatay, binato, at kung ano-ano pa. Sa bandang huli, ipinadala ng Amang Diyos ang kanyang bugtong na anak. Pero ano ang ginawa nila? Pinatay din nila ang bugtong na anak ng Diyos. Ano ang kahalagahan nito sa atin bilang mga taong nabubuhay sa bagong henerasyong ito? Huwag na lang muna tayong pumunta sa pagiging isang simbahan. Tingnan natin ang ating mga sarili bilang mga taong pinagkatiwalaan din ng Diyos ng buhay, ng kakayahan, at marami pang ibang pagpapala na atin ngayong kinakamtan. Sa mga gampaning ito, mayroon tayo sa kasalukuyan, bukod pa sa buhay at kumpletong anyo ng pangangatawan, papaano natin na ibabalik ang Diyos ang inaasahan niyang mabubuting bunga na para sa Kanya? Tunay nga ba tayong nakapaglalaan ng panahon at oras para sa Kanya? Maraming salamat sa inyo na naririto sapagkat ito'y bahagi ng inyong pagbibigay ng kung ano ang marapat para sa Diyos. Ang paglalaan ng oras upang siyang, upang siya'y mabigyan ng kaluguran sa pamamagitan ng pakikipagtagpo sa Kanya sa banal na Eukaristiya. Subalit mga minamahal na kapatid, hindi dapat ito nagtatapos lamang sa loob ng simbahan. Paglabas natin sa pintuan ng simbahan, pagpunta natin sa iba't ibang lugar, sana'y maibigay pa rin natin sa ating Panginoon ang kanyang parte sa pagpapalang nakakamit natin. Ano yung parte niya? Iyong mabubuting gawa na magpapakilala sa ating kapwa ng kanyang presensya.
Sa tuwing mag-aabot tayo sa mga taong nangangailangan, na ibibigay natin sa Diyos ang kanyang kaparte. Diba kaya nga sabi niya, anumang gawin ninyo sa mga maliliit na ito, sa akin ninyo ginawa. Kaya nga, kaya nga sa tuwing ipinagtatabuyan natin ang mga kapatid nating nangangailangan, namumunga tayo ng bungang hindi marapat para sa Diyos. Mga minamahal na kapatid, hindi sa atin ang ubasan kung papaanong hindi sa atin ang ating buhay. Hindi sa atin ang ubasan kung papaanong hindi sa atin ang kung anumang mayroon tayo ngayon sa kasalukuyan. Ang lahat ng ito balang araw ay ibabalik natin sa Diyos, sapagkat Siya ang tunay na may-ari ng ubasan. Sana'y hindi tayo maitakwil sa pagdating ng panahon. Nakita ninyo yung kabutihan ng Diyos. Nung ipinagkatiwala ang ubasan, naroon na lahat yung kailangan. Naroon na ang pisaan ng ubas, nakabakod ng maayos, namumunga ng maayos, naroon na, naitanim na lahat. Ganon din sa ating buhay. Nung isilang tayo ng Diyos hanggang lumalaki tayo, naroon lahat ang pagpapala. Kahit humaharap tayo sa pagsubok, kahit anong pagsubok ang harapin natin, ibibigay naman ng Diyos yung lakas na kailangan natin. Ano pa nga ba ang kailangan natin? Madalas, nabibigo ang Diyos sapagkat inaangkin natin sa ating sarili ang kung ano ang mayroon tayo. Nagiging makasarili tayo at nakakalimutan natin ang katotohanan na tayo'y mga katiwala lamang. Na sa pagdating ng panahon ay kailangang magsulit sa tunay na may-ari ng ubasan. Mga minamahal na kapatid, patuloy nawa kayong subaybayan ng Diyos at maging mulat upang makipagkaisa sa pagsubaybay na ito. Sa ganon, palagian nating hangaring mabigyan ng parte ang Diyos sa pamamagitan ng paghahatid ng mabubuting bunga ng magagandang gawa, mga gawang magpapakilala sa presensya ng Diyos na umiiral dito sa mundong ating ginagalawan.